Hello mga langga! Naglalakad ako, papunta ako ng palengke. Mamamalengke ako langga. Yan, lakad lang ako kasi para may exercise. Tapos nandito na ako sa aning aking suki. Bibili ako ng mga squid ball, kikiam para mamaya pang merienda mga langga ba. Ayan, tapos nan, dito ako bumibili ng mga ano, mga mani, mga ano, mantika. Dito kasi mas mura dito. Ito yung suki ko, matagal na. Ayan, tapos bibili din ako ng itlog. Nandito na ako sa may bilihan ng itlog. Habang nag-aantay ng order, video-video muna si Inday. Ayan, ito yung aming malaking palengke dito. Meron pa yan doon sa loob. Ayan, dami ditong nagtitinda mga langga. Tapos ito yung aking suki sa itlog. <laughs> Ubos na yung itlog nila, konti na lang. Ayan, tapos na ako bumili ng itlog. Maglalakad na ako papunta sa bilihan ng gulay. Bibili ako ng kalamansi, sib-, ano, bawang at ano, talong. Kasi magluluto ako ng ano, ng anong tawag dito, mani. Kaya bibili ako ng bawang. May mga may mga bawang at sibuyas pa naman ako sa bahay paninda, pero bibili ako para sa mani na lulutuin ko. Ayan, may sibuyas, sibuyas puti, sibuyas uh, violet. <laughs> Tapos kuha tayo ng plastic kasi bibili ako ng bibili ako ng bawang. Ayan, mamimili ako ng bawang. Gusto ko yung malalaki para hindi mahirap balatan. Kasi mamaya or bukas, mag, bukas na siguro ako magluluto ng mani. Importante nakapamili na ako para mabilis na lang ba. Ah, diba? Pagka marami kang bibilhin, dito ka pupunta sa malaking palengke para makatipid ka ng malaki. Kasi malaki ang kaibahan ng presyo dito kaysa doon sa amin sa Talipapa. Kaya pag marami akong binibili, dito talaga ako pumupunta. Tapos bibili ako dito ng tilapia. Hindi na ako pumasok doon sa looban, sa isdaan, kasi ang daming tao. Tsaka tilapia lang naman bibilhin ko. Dito na ako bumili sa labasan. Ayan, nag-aantay ako ng aking order. Tapos maglalakad lang ako pauwi. Ayan. Nandito na ako sa pinakahuling street ng aking lalakarin. O, diba? Nakapamalengke ka na, nakapag-exercise ka pa. Malapit na ako sa amin. Dahan-dahan lang ng lakad hanggang makarating, di ba? Ganun naman ang ginagawa ko lagi. Basta pag hindi ako nagmamadali, naglalakad lang talaga ako. Tapos andito na ako sa ano, sa aming uh, highway. Patawid na ako. Tapos malapit na talaga ako sa amin. Ayan. Pagkatawid ko dito, ayan, nandito na ako sa aming kanto. Ayan, kunting lakad na lang, nasa amin na ako. Ayan, di ba?
Ang sarap sa pakiramdam pagka nakatapos ka na sa iyong mga gina, gag, ano, gagawin. Ayan, nandito na ako sa amin. Sarado pa rin ang tindahan namin. Tulog pa rin ang aking bunso. <laughs> Ayan lang mga langga. Salamat sa panonood.